Nanganak na naman po ang aming inahin. Ito po ay pang second parity na po ito. Nung first parity nito ay nanganak ng walo. At ngayon po, medyo nakakatuwa dahil mas dumami po ang kanyang anak. Alauna po kanina, June twenty-five, twenty twenty-four, nanganak po ng dalawa. Makalipas po ang ilang oras, alas kwatro, naging apat na po ang kanyang anak. At pagdating po ng alas singko ng hapon, nailuwal ang thirteen na piglets, pero labing isa o eleven piglets lang po ang buhay. Pero hindi na po masama na may eleven piglets po kaming buhay at dalawa po doon ang hindi po pinalad at wala pong buhay nung lumabas. At congratulations po sa limang nanalo ng nakakuha ng tamang sagot kung ilan po ang anak ng aming biik na buhay ngayong second parity. Maraming maraming salamat po. Ipopost ko po mamaya after ma i-post ang video na ito kung sino po yung lima na mananalo ng one hundred fifty na GCash cash. Ayan, i-message ko po kayo, hingiin ko po ang inyong GCash at isesend ko po sa inyo ang inyong papremyo na nagtataginting na one hundred fifty pesos. <laughs> Ayan, maraming salamat po. At eto na po ang anak ng aming baboy ngayong June twenty-five, twenty twenty-four. At eleven piglets nga po ito. Hoping po na ang eleven piglets na buhay po na ito ay lumaki po silang malulusog. At ayan po, pinailawan po namin para sumigla po sila dahil hindi pa po ito nakakadede, dahil hindi pa po tapos manganak ang kanilang nanay, o ibig kong sabihin hindi pa po inilalabas yung bahay bata na nasa loob ng tiyan niya. Pero pag once na inilabas na po ng nanay ang bahay bata, ipapadede na po namin ito. At ito po yung dalawa na hindi po pinalad. Ayan po unang lumabas yung titos na wala, hindi po nabuo, at yung sumunod po ay ito pong katabi na buo na po sana, buhay po sana yan kung nauna pong lumabas doon sa fetus. Na-delay po ang paglabas kaya nasuffocate po siguro sa loob, kaya wala na pong buhay nung lumabas. Mainit-init pa sana yung katawan pero nirevive nga, hindi naman po na kinaya, kaya okay lang din po, nakakalungkot man pero ganun po talaga. Ayan, ito po sila, eleven piglets, nagpadede na po kami, mga six P M na po kami nagpadede sa kanila. At take note mga kaasenso, tandaan po ninyo, kapag bagong panganak po ang ating inahin, huwag po natin ito papakainin. Okay lang po yan na papadedein po natin ang kanyang anak. Pero kapag nanghingi po ito ng pagkain, painumin lang po natin ito ng tubig na meron pong Premoxil powder or Doximol powder. Yung isang sachet po nun, timplahin po natin sa isang litro ng tubig. Anim na sachet po ng Premoxil or Doximol po ang ating i-prepare bago manganak ang ating inahin dahil tatlong araw na magkasunod po tayo magbigay ng Premoxil or Doximol, isa sa umaga, isa sa hapon, at huwag po tayo magpapakain ng lactating feeds kapag bagong panganak.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Kinabukasan na po, isang kilo lang po muna ang ipapakain natin. I-divide po natin yan sa tatlong pakain. Bakit nga ba hindi tayo magpapakain ng feeds? Dahil magkakaroon po ito ng milk fever ang ating inahin. Lalagnatin po yan dahil hindi pa po malakas dumede ang mga biik nito. At kaya po tayo magbibigay ng Premoxil or Doximol, tatlong araw po na magkasunod yan, twice a day, isa sa umaga, isa sa hapon, para maiwasan po magkaroon ng milk fever ang inahin.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
At kung hindi po available ang Premoxil sa inyong lugar, pwede po ang Doximol. At kung hindi rin po available ang Premoxil at Doximol sa inyong lugar, pwede po kayong bumili sa aming Shopee Shop, sa Usapang AgriNegosyo Shop. Sa Shopee po, ilagay ko po ang link sa comment section para mabilis na po ninyong mapuntahan at mabibili po ninyo ang mga vitamins at gamot po sa Usapang AgriNegosyo sa Shopee Shop sa murang halaga. Bukas po i-update ko po sa inyo ang aming mga piglets na ito at ang kanyang inahin o ang kanilang nanay kung paano po kami magpainom ng Premoxil or Doximol, at i-update ko po bawat araw o every other day ang aming ginagawa sa kanila kung paano kami magbigay ng vitamins katulad po ng Vitamin Pro sa inahin at sa mga piglets, at pagbibigay po namin ng booster feeds sa kanila sa ikalimang araw po mula nung ipinanganak ngayon.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
So kung ipinanganak ngayon June twenty-five, sa July one or sa June thirty ay magpapakain na po kami ng booster feeds sa mga biik na ito. Pero hindi po direct na ipapakain sa kanila, kundi ipupunas lang po namin sa dede ng inahin na ito para malasahan po nila ang booster feeds at matututo po silang kumain. Hanggang dito na lang po, maraming salamat, at sa mga nanalo, abangan nyo po ang message ko po sa inyo mamaya. At maraming salamat po sa inyong lahat. God bless!